Para ho mas maunawaan ho natin kung ano po yung usufruct agreement na kanilang pinipirmahan, papaliwanag po ito ni EA John Lozano.
Sa pamamagitan po ng Sangguniang Bayan Resolution at ng Sangguniang Panlalawigan Resolution, pinagkalooban po ng authority si Governor Dr. Helen Tan at si Mayor Eliseo Ruzol ng General Nakar para sa isang usufruct agreement ng lupa na pagtitirikan ng Balikatan Village o ang bahay at lingap para sa kababayang tumugon at nagbalik loob sa pamahalaan. Ito po ay isang village na kung saan ay ating kakalingain ang ating mga nagbalik loob sa pamahalaan. So palakpakan po natin. Ang usufruct agreement po ito ay naglalayo na magpahiram sa ang municipal government ng lupa na pagtitirikan ng bahay ng ating mga former rebel or mga rebel returnees.
Maraming salamat po, EA John Lozano. Maraming salamat din po sa Local Government Unit of General Nakar sa pagpapahiram po ng lupang titirikan ng ating Balikatan Village. Isang ektaryang lupa na pagtitirikan ng ating pong Balikatan Village. Kasama na rin po ang halfway house para po sa ating pong mga nagbalik loob sa pamahalaan. Palakpakan naman po natin, formal na ho napirmahan ang ating pong usufruct agreement. Susunod po ay dadako naman po tayo sa groundbreaking ng ating pong Balikatan Village. At kasama na rin po dito yung halfway house. Yan, iniimbitahan po natin ang ating mga panauhin dito po sa ating pong groundbreaking area.
Saan magsasign sila? Magsasign pa sila, no? Saan? Pag magsasign, sisingit ako sa inyo sa gitna. Mahilig ka dyan sa singit eh. Akala ko ako.
So mauna po riyan ang pirmahan po ng plano. Ito po yung magiging itsura ng ating pong Balikatan Village dito po sa Barangay Pamplona.
So kasalukuyan hong lumalagda ang ating pong ina ng lalawigan, kasama ho sa paglagda ang ating pong ama ng bayan, Mayor Eliseo Ruzol, ganun din po ang namumuno sa Sangguniang Bayan, si Vice Mayor Rodel Avellaneda, kasama rin ho ang ating hong mga kasamahan. Mula naman po sa 2nd Infantry Division sa pangunguna po ni Major General Roberto Capulo.
Atras natin.
Tapos na po tayo sa ating pong paglagda sa plano ng ating hong Balikatan Village. Dadako naman ho tayo sa pag tapon ho ng lupa para ho sa ating plano na inilagay sa ating kapsul. Atin din hong iniimbitahan ang lahat ho ng ating mga kapiling ngayon ng mga punong barangay dito ho sa bayan ng General Nakar para ho maging kasama ho natin sa groundbreaking po na ito. Atin din hong iniimbitahan ang bumubuo ng Sangguniang Bayan ng General Nakar, ang ating ho mga konsehales. Iniimbitahan din po natin ang ating pong Provincial Director ng Department of Labor and Employment, Sir Edwin Hernandez. <laughs> Sir, dito po sa groundbreaking, sir.
Kapitana!
<laughs>
Nasa real. Wala ka pala DIL. Ay, are, tawagan mo sila Pete.
On the way na daw po.
Kakaulitan lang, wala sila.
Sabi ko, Artie, magtanim ka ng sarili mo. <laughs>
Dito po muna, isa po dito ang tingin. 1, 2, 3. Isa pa po. And thumbs up po. 1, 2, 3. Okay po.
Oops! Siguraduhan.
Palakpakan naman natin mga kababayan. Yan po ito po'y atin ang opisyal. Tatakpan ng lupa. Ito rin po yung lupang ibubuhos na galing po mismo dito sa ating hong lupang pagtatayuan ng Balikatan Village.
Isa po. Saan po ulit? Dito po ang tingin. 1, 2, press po. Yung iba po, yung sa may dulo po, pwede po dito sa yung may mga bata-bata.
Nakababa ng kaunti para kita lahat.
Nakaupo po yan.
Sige mga kapitan. Mga kapitan natin sanggunian.
Yan. Para po kita. Yan. Yan, okay po yan. Sige po, ready po. Dito po ang tingin. 1, 2, 3. And thumbs up po. 1, 2, 3.
Naiwan sina DILG.
Yan.
Nag-breakfast sa Real. Ay, natagalan doon.
Ready po.
Ay, oo, sa FR, ma'am. Ma'am, meron na.
Okay, ready po.
Dito po, tingin.
Dito po, tingin sa gitna. Salamat po. Ready po.
1, And thumbs up.
1, 2, 3.
Okay po. Thank you po.
Thank you. Ngayon po ay dadako na po tayo sa ating programa upang mapakinggan ang mensahe ng ating